Huwag ka mag-alala, akong bahala. Tsaka pala babe, yung may-ari ng restaurant na to, kaibigan ko. Si Raulo kaya ata eh. Bobo ka ba? Kakasabi ko na siya kanina. Kaibigan ko may-ari ng restaurant na to. Tapos pababayarin mo ko?
Ano po bang kailangan ko gawin?
Ikaw ba yung manager dito?
Nga, sir.
Ang gusto ko, tanggalin mo yung waiter mo. Kung di naman, baka pati ikaw, patanggal ko dito.
Uy, wag naman po, sir.
Sige babe, maupo ka. Ano babe, okay na ba to sa restaurant na to?
Oo naman.
Komportable ka ba?
Hmm.
Eh kung hindi ka komportable, sabihin mo lang. Yung ibang customer dyan, paalisin natin. Para solo natin to.
Bakit mo naman pa aalisin? Wala naman yung kasalanan sa'yo.
Huwag ka mag-alala, akong bahala. Tsaka pala babe, yung may-ari ng restaurant na to, kaibigan ko. Kaya wala tayong problema. Tsaka kung anong gusto mong kainin, orderin mo lang. Akong bahala.
You mean, libre lahat dito?
Oo, libre, wala tayong babayaran kahit ni piso.
Teka lang, eh negosyo to. Dapat magbayad tayo. Nakakahiya naman dun sa kaibigan mo.
Babe, nakapag-usap na kami ng kaibigan ko, kaya ako nang bahala dun. Waiter, halika nga dito. Bilisan mo! Bagal-bagal mo naman kumilos.
Ah, sir, ma'am, ano pong order niyo?
Paano kami order eh? Wala kang dalang menu. Ganito ba sa restaurant na to?
Ah, sir, pasensya na po. Kukunin ko lang po.
Hindi na. Kailangan namin yung pagkain na bestseller nyo dito. Tsaka yung pinakamasarap. Yung pinakamahal ah. Bilisan mo!
Enzo, sobra-sobra naman yung pagtrato mo dun sa waiter. Bakit mo sinisigawan?
Babe, ano ka ba? Wala yun. Tama lang yun sa kanya eh. Kupad-kupad kumilos eh. Nakita niya na may customer. Hindi agad nilapitan. Kung di ka ba naman tanga, magtatanong ka kung anong order, walang dalang menu. Ah, babe. Eto, tingnan mo ah. Hindi lang tayo basta-basta makakain. Magkakapera pa tayo.
Ano ibig mong sabihin?
Basta, manood ka na lang. Hoy, waiter! Halika nga dito. Bilisan mo!
Yes, sir.
Ano yung tip na binigay sa'yo ng customer?
Oh? Eh, sir, akin to eh.
Bilisan mo na, huwag ka na madaming tanong. Sasagot ka pa eh.
Eh, sir, akin nga to. Tip sa akin ng customer dun, oh.
Di mo ba alam? Kaibigan ko may-ari ng restaurant na to. Ibibigay mo yung tip o gusto mo ipatanggal pa kita dito?
Eh, sir, huwag naman.
Ayaw mo?
Sir, ito na. Bibigay ko na po.
Yun! Bibigay mo naman pala eh. Dami pong cheche bureche.
Enzo, ibalik mo na lang yan. Eh, pinaghirapan naman niya yan eh.
Ano ka ba, babe? Alam to ng kaibigan ko, nakapag-usap na kami. Sige na, kunin mo na yung order namin ha.
Di ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Ha, babe? Nagusto mo ba yung mga pagkain dito?
Oo.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Masarap yung mga pagkain dito. Hindi lang yun. May mango shake pa. Ah, nga pala, babe. Ano ba nagusto mo sa mga pagkain doon? Gusto mo pag-take out kita?
Huwag na. Baka hindi mo na naman bayaran. Nakakahiya na.
Babe, ba't ko babayaran? Ilibre nga yung pagkain natin dito.
Huwag na, babe. Busog naman ako eh.
Ikaw bahala.
Ah, sir. Eh, ito na po yung bill.
Di ba, nag-usap na tayo kanina? Kaibigan ko ang may-ari dito. Ba't bibigyan mo ako ng bill?
Yes, sir, sa akin ito ma-charge pag di niyo binayaran.
Si Raulo ka yata eh. Bobo ka ba? Kakasabi ko na siya kanina. Kaibigan ko may-ari ng restaurant na to. Tapos pababayarin mo ko? Pinapahiya mo ba ako sa jowa ko? Ang ganda-ganda ng araw ko, binibisit mo ako eh. Ano ba gusto mo mayari? Gusto mo yata tamaan ka pa eh.
Wala naman, sir. Nababayaran ko lang po sa inyo yung bill.
Gusto mo bayaran yung bill, gamitin mo yung pera mo, hindi yung sisingilin mo ako.
Eh, sir, ginagawa ko lang yung trabaho ko.
Sumasagot ka talaga, ha?
Ano ba? Tama na, Enzo! Kanina ka pa eh! Nakakahiya ka na! Pinagtitinginan na tayo ng mga tao.
Ibobo yata ito eh. Sinabi ko na kanina, kaibigan ko may-ari ng restaurant na to eh. Sisingilin pa ako. Kaya nga ako pumunta dito para makalibre. At isa pa, nag-uusap na kami ng kaibigan ko. Nakakain kami dito sa restaurant niya. Si Raulo kaya yata eh. Makitid yata utak mo eh. Asa ba yung manager niyo? Na makausap ko. Babe, dito ka.
Ah, sir, pasensya na. Ano po bang nangyari dito?
Eh, itong bobong waiter mo eh. Sinisingil ako. Kakasabi ko na sa kanya eh. Na kaibigan ko yung may-ari ng restaurant na to. At nakapag-usap na kami. Nakakain ako dito ng libre.
Ah, ganun po ba? Pasensya na sa waiter ko ah. Ano po bang kailangan ko gawin?
Ikaw ba yung manager dito?
Nga, sir.
Ang gusto ko, tanggalin mo yung waiter mo. Kung di naman, baka pati ikaw, patanggal ko dito.
Eh, wag naman po, sir. Kailangan ko po ng trabaho eh. Ah, Bryan, pasensya ka na ah.
Sir.
Wala ka ng trabaho. Wala akong magawa eh. Sige na.
Sir, total, tinanggal ko na yung waiter. Pwede niya sigurong bayaran tong bill.
Pati ba naman ikaw na manager ka? Hindi ka ba nakakaintindi? Kakasabi ko lang ah. Kaibigan ko ang may-ari ng restaurant na to at nakapag-usap kami na hindi ako magbabayad. Kasi libre yung kinain namin dito. Tapos sisingilin mo rin ako? Baka gusto mo ipatanggal rin kita ngayon.
Eh, kung gusto niyo, sir, kausapin niyo na lang po yung may-ari ng restaurant.
Hindi ko na kailangan makausap yung may-ari dahil nakapag-usap na kami sa telepono. Kaya babe, tara na. Ano tayo?
Sandali lang, sir. Total, andyan naman po yung may-ari eh. Tawagin ko na lang po para makapag-usap po kayo.
Andito?
Opo. Sir. Si Sir Bryan nga po pala. Yung may-ari ng restaurant na to.
Paano magiging may-ari ng restaurant yan? Isang hamak na waiter nga lang yan eh. Pinagloloko niyo ba ako? O pinagtitripan niyo ako?
Sandali lang, sir. May kukunin lang ako ah.
Malakas din ang hangin ng manager mo, no? Ikaw yung may-ari ng restaurant na to? Sino maniniwala sa inyo? Mga tarantado yata kayo eh. Salamat ka, pinigilan ako ng jowa ko. Kundi, basag-basag na yung mukha mo.
Enzo, tama na. Nakakahiya ka na. Ano bang gusto mong mangyari, ha? Lahat gusto mo libre? Hindi ka ba nahihiya? Kahit kaibigan mo pa yung may-ari nito, negosyo pa rin to.
Sir, ito nga po pala yung lisensya namin. At andyan po yung pangalan ni Sir Bryan para mapatunayan namin na sa kanya tong restaurant.
Eh, ikaw pala yung manluloko eh. Ginagamit mo yung kaangasan mo para makalibre. Hindi pa ba to sapat, ha, na ebidensya? Na siya yung may-ari na nilalait mo. Sana sinabi mo na lang yung totoo na wala kang pambayad. Kesa mag-angas-angasan ka dito, mag-iskandalo, at pahiyain yung mga tao. Ah, sir, pasensya na po kayo ah. Ako na lang po magbabayad dun sa in-order namin.
Sige.
Ito po.
Marlon, kunin mo yung copy ng CCTV.
Sige po.
At parating na rin naman yung mga pulis.
Sige po, sir.
Sir, teka lang sir, baka pwede natin pag-usapan to sir oh.
Oh, di ba kaibigan mo ako? Oh, miss, di ba sinasabi niya kanina kaibigan daw niya ako?
Ngayon, walang kaibigan. Sa presinto ka magpaliwanag.
Eh, sir, pasensya na sir. Gusto ko lang magpa-impress sa jowa ko, sir eh.
Sa presinto ka magpa-impress.
Ah, insan. Tinawagan mo ako, sabi mo may nanggugulo.
Oo, san? Ito.
Wala.
Itong bugwit na ito, kanina pa, yabang na yabang dito sa restaurant.
Eto. Saan ba pinagmamalaki mo?
Sir, wala po, sir.
Manggugulo ka dito sa restaurant ng pinsan ko? Ha?
Oo, labas mo yung angas mo.
Ano? Matapang ka, di ba? Tingnan natin yung tapang mo. Doon ka sa loob. Tapang ka pala eh. Tara!
Ah, sir, pasensya na ulit sa ginawa ng boyfriend ko ha. At salamat din kasi nakapag-decide na talaga ako na hiwalayan siya. Akala ko kasi magbabago pa siya eh. Pero okay na yun. Ah, nga pala sir, maitanong ko lang po, bakit po kayo nakapang-waiter? Eh, kayo pala yung may-ari dito.
Ah, sa totoo lang, ito dati talaga yung trabaho. Tsaka, wala yung ibang empleyado ko, kaya ako nag-waiter ngayon.
Ganun po ba? Ah, siya sir, mauna na ako.
Ah, teka lang. Sige na, ako nang bahala dito.
Eh sir, nakakahiya naman ang dami naming in-order kanina. Baka malugi kayo.
Okay lang. Tanggapin mo na to. Walang kwenta yung jowa mo na yan.
Ah, siya sir, mauna na ako. Salamat ulit.
Ah, teka lang. Ah, pagka gusto mong bumalik ulit dito, welcome ka dito. Tsaka ikaw, libre ka lagi sa akin.
Wow, salamat po ah. O sige po, kapag may time po ako, pupunta ako dito.
Sige. Ingat ah.
Sige po.